Virgin coconut milk, baraniw leaves, lasuna, pampatapang, bawang para sa mga aswang, laya nga rapang-rapang, kuhol na ginataan, pau, nagsarapan, quality manen. Heto na nga pala yung mga kinuha naming mga kuhol yesterday na tomorrow not also today. Basta kahapon namin yung kinuha. Nakagugulo ka nga talaga. Pinag-night over lang namin sila dito sa aming timba para naman magkaroon sila ng chance na magkakakilala. Kumuha na nga rin pala ako ng niyog at ginamit ko na naman ang aking itak na pamana pa sa akin ng aking lolo na ginamit pa ni Andres Bonifacio sa El Filibusterismo. Wen mga beshiwak ko, nabayagin na ti buneng ko, nabaybayag pa yan ngem ta relasyon nyo ken ta jowa mo. Nela. <laughs> Mega love shout out ken Ma'am Bernadette nga nakapansin nga gusing-gusingan ti buneng ko. Kinadaan nan kano. Dito nga ay napansin ko na masyado nang malaki yung buksit ko pero bekinak nga talaga ni Ala ni. Ay, kinilig pa ni Manong nyo. Ay, ay. Di na nga rin ako nagpatumpik-tumpik pa, sinimulan ko ng ukisan tong niyog pero bigla akong naalala, tignan nyo naman, ang ganda ko talaga. O, di ba? Unang, napintas mo na nagwapo, hindi ka mo. Tinanggalan ko na nga rin pala ito ng bunot saka ko binihak. Ay, naalala ko tuloy yung pinambiyak ko sa'yo. Ay, <laughs> ana, naalala ko tuloy yung pinambiyak sa akin ni Joshua na naruros yung aking ata-ata. Ay, nasakit. Nagsaang na nga rin pala ako dito ng tubig para sakto magburek kapag naigad ko na. At dito ko lang pala napagtanto na mabilis pala akong mag-igad kapag naka-timelapse. Tapos kung mag-igad ay heto, umaura na naman ang manong nyo sikyo. Ay, este manang nyo pala. Eh, nagpintas na nga talaga. <laughs> Saka ko binuhusan ng mainit na tubig para makuha ko yung gata. At nung pagkilan ko na sana, na-realize ko, ay, nagpudot pala ka. Alata, ulitin na lata. Hindi ka de gunggunam. Ay, nasakit. At habang pinipiga ko ito, naalala ko tuloy yung gata ni Joshua. Ay, kaslakas na ni nakapurupuraw ba? Ay. Pagkatapos nga ay sinunod ko na yung mga rekado. Tinaltal ko nga pala yung bawang para madaling ukisan. Ganyan ang gawin nyo sa batilog ng jowa nyo kapag nagloko, taltalin nyo. Next ko na nga rin pala na inuksan at iniwa-iwa yung mga lasuna. Balita ko, heto daw yung sikreto ni Joshua bakit ang laki ng edits niya. Kompleto rekado na nga pala tayo at meron nga rin pala akong kinuhang baraniw. Hindi ko na binidyohan yung pagkuha ko ta baka mahuli pa ako. Kakaasin naman ako. Eh, isinikwat ko lang to. Una ko na nga rin palang inilagay yung gata pero uunahan ko na kayo mga beshi waknes ko. Disclaimer lang po, meron tayong kanya-kanyang pamamaraan ng pagluluto. Nilagyan ko na nga rin pala ng baraniw pampatanggal ng lansa. Kasla jam amok nila, sus apo. Kasla suka, nakaalsam ti payud na. <laughs> Naglagay nga rin pala ako dito ng lasuna, bawang at rapang-rapang na laya. At last ko na nga rin pala na inilagay yung kuhol. Pau, sigurado nakataktang kanamdama dito yung uncle. Meron nga rin pala dito nag-comment na salamagi lang daw pwede na pero ayaw naman ito ng aking asawa. So nga better luck next time. Ah, tumaminsan notebook to data. Sabi naman ni Tita Nora Vilma Fernandez Valderrama, pas daw sa gata. Okay na daw sa kanya yung maraming kamatis, maraming laya at baraniw. Pero okay lang yan, iba-iba naman tayo ng panlasa pero panigurado lulutuin ko yan next time. So anya pa'y garon, nakaluto tayo, hindi naman tayo manen.